Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isang insidente na kung saan ay sapilitang kinaladkad ng Philippine Navy ang isang Chinese fishing boat at pinalayas sa Ayungin Shoal. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Noong nakaraang araw lang ay nahuli ng Western Naval Command ang isang Chinese fishing boat na gumagamit umano ng mga kemikal na may halong cyanide habang nangingisda sa Ayungin Shoal. Matapos makuha ng mga otoridad ang ebidensya at maayos na madokumento ang insidente, ay pinilit nilang paalisin at kaladkarin palabas ng lugar ang naturang bangka. Ang paggamit ng cyanide sa pangingisda ay lubhang nakakasira sa mga coral reef at sa buong maritime ecosystem, kaya mahigpit itong ipinagbabawal sa ilalim ng batas. Ang aksyong ito ng Philippine Navy ay patunay na patuloy nilang pinapahalagahan ang ating teritoryo at likas na yaman laban sa mga iligal na aktibidad sa loob ng West Philippine Sea.
Hey! Stop! Hey! Stop! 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 Get out there! Stop! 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 Go, go, go! No illegal fishing here.
No illegal in Check nyo yung mga cyanide dyan, cyanide.
Yan na, yung mga bote, mga bote.
Bote, bote, cyanide.
Yan na, yan na.
Balik nyo na lang ulit.
Ay, sa sa payo sad.
Cyanide, cyanide, cyanide.
Sa operator sad, cyanide.
Cyanide, cyanide. Balik nyo, balik nyo. Cyanide, cyanide. Kunin mo cyanide.
Cyanide! Bring out cyanide! Cyanide! Meron siya dyan inupan, sad oh. Ha? May tinatago siya dyan sa inupan niya. Meron pa siya tinatago dyan. Tinatago dyan, sad. Kalagayan yan. Kanina niya pa tinitignan yan eh.
Ayan sila, in-escort na palabas natin, oh.